Uh, kung ako si Peter, kaya ko kaya kayong i-baptize lahat ngayong araw na to? Baka sabihin mo, bukas na lang yung iba. But the three thousand were baptized. By what? By whom? Hindi ni Pedro lamang. Maybe by one hundred twenty. Paano kaya sila na-baptize? Are you wondering? Sa una, sa mga Roman, uh, Roman uh, Empire, na sila yung mga balay, na sila yung mga pool. So, wala man tingali ambot siguro. Ang Jerusalem, layo man ang Jerusalem sa dagat. Kaya ang Jerusalem naaman na sa, sa bukid, sa bundok. No? So by the time they were baptized into what? Into from house to house. Siguro sa mga balay sa mga mga balay sa mga tao. Among the three thousand, na sila yung mga pool, na sila yung mga swimming pool, na sila yung mga liguanan, dito sila na-baptize. And that is why they started to meet up uh, in house to house. So, ano? So, in the house to house, hindi lang meeting. There is what? There is the uh, considering one another. Ano yung word na considered sa Bisaya? Pagtagad. Duna ba ko'y pagtagad nimo, no? Sa, sa ganitong pagpupulong, natingali kay pagtagad sa imo lang tapad. Usay wala pa'y pagtagad, no? Kaila ba ka sa imong tapad, igsoon? Tingali kaila, mga siguro kita man mo. Pero kung ako mo, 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 muhabay diya, dili ko kaila. So, sa panagkatigom, sa gamay na panagkatigom, halos tanan ta magkaila, nganong nay pagtagad. Sinabi doon na there is should be what? Considering, no? Pagtagad. So that means you make importance, no? Sabi nga, the start of the small group should be what? Should be fellowship. Fellowship muna. Panag-ambitay. Sabi ni Brother Joel kanina, you, kung kailan, kumustahin mo yung kapatid. Kumustahin mo. Kumusta na yung health? Especially among us, yung health, yung mga estudyante, ilang pag-eskwela. Usay, usa pa man, Labi ng panalapi. Dili yun na maiwasan, mga kapatid. Hindi mo yan maiwasan. We are all human. Kumakain pa tayo? We have needs. Usahay na igsoon, may ingon siya. Problema man gyud ko. Wa pa man ko'y pag-tuition sa akong anak. Kay nalugi man gud ko. Ang among basakan kay gibagyo man. Ay, nagkabaha, nabaha man. Nya moingon ka sa imong sa imong igsoon. Igsoon, magampo lang gyud ta. Ang Ginoo magasangkap. Ay naa man kay ten thousand sa imong bulsa, sobra man na. Naghunahuna ka, mupalit ko niya og bago nga cellphone. Unsa may akong unahon, akong igsoon o ang cellphone na bago? So, nga naman ang igsoon, nag-istorya man nimo. I- ikaw man ang gistorya sa igsoon. Kay ang Ginoo nagbuhat. Muibang ingon pa ka, ang Ginoo. Mag-ampo ra gyud ta, igsoon. Saligan ang Ginoo. Ikaw na gani ang gibuhat, gihimo sa Ginoo. The Lord is omnipotent. The Lord is powerful. The Lord is rich. Pero ang Ginoo dili man sa moanhi diri. Na diya, ikaw man ang gamiton sa Ginoo. Mga igsoon, mao ni mga example, mga practical, practical, no? Isang beses, last week na ako sa Daet, no? Alam niyo yung Daet? Saan yun? Daet is in Luzon, in Camarines uh, Norte province. Sabi nung kapatid na brother, yung isang uh, uh, responsible doon, "Brother, uh, ang biyahe ko kasi is ano pa, gabi ng bus ko, eight thirty. So, wala akong gagawin. Nandun lang ako sa meeting hall." Sabi nung brother, "Brother, alis muna kami. Punta kami sa isang sister na yung anak niya nag, nagsakit. Nagsakit daw anak niya." Ah, sabi ko, "Alis kayo. Oh, sige. Dito lang ako, pahinga." "Oh, brother, sama ka na." Ah, sabi ko, sa isip ko, ba't pa ako niya isama? Eh, dalawin lang yung sister. Ah, dalawin lang, dalawin lang. Sabi niya, "Isama ka na, brother." Sa madaling sabi, sumama ako. Nung makita ko yung sister, pero yung brother, ah, ano lang to, kwento lang ah, just to share, no? Ah, not to boast, but just to give an example, no?
Ah, sabi ng brother, sama ka. Then, nung dumating kami sa hospital, we take turns para bisitahin. Bawal naman ng marami. Nakita ko yung hospital. Kasi public. Sabi ko, kasi children eh, sa pedia. Sabi ko, ba't kaya ang daming bata sa isang bed? Tatlo! Tatlong bata sa isang bed. Tapos ang init. Alam mo, brother, maluha-luha talaga. Kahit sino sa inyo magpunta, maluha-luha. So ano yung mga yun? That's practical matters. No? Practical matters yun. Sabihin mo pa ba sa sister, igsuon, mag-ampo lang ta. Salig lang ta sa Ginoo. Nya puno pa na imong bulsa. Mungil ka, salig sa Ginoo. So kabalo na ka. Mao na ang mga igsuon, naatay sa tinatawag na mutual care. Ah, alam mo, kinsa man diri ang nag-kinder. Sa una, wala may kinder, katon. Ang tawag katon. Ah, sa una, na katon, nag-kinder, nag-elementary, o karon na na may senior high. O, sa una, katong mga karaan, high school raman. Then college. Nung kinder pa ta, unsa may atong na-experience? Ah, dili man ta sige eskwela, kinder. Unsa may buhatan kadtong katon? Ah, mag mag uh, ambak-ambak, mag magdula, pakaon ng kindi. Ah. Unsa may imong natunan? A B C D. Lima ra, A B C D ra. Pero one hour, tingali. Then, nag-eskwela na ka elementary. Elementary. Ah, nagya ko ni imong teacher. Mga, mga teacher ba? Maayo kayo. Ang pingon ka. Then, sa nagkataas imong eskwela, nagkagamay na po. Nagkataas na po imong pagtulunan. Pag high school nimo, ma, okay, okay ra gihapon. Pero pag college nimo, ang teacher dili na mo ingon, no? Talak sa ron ng teacher mo ingon, oh, kumusta man ka? Dili na. O karon na atong tudluan, ingon ani, chapter one, test dayon. Ingon pod ang mga igsoon. Ang mga batanon, katong una pa nakadangat, atong abi-abihon. Nga naman ang atong tumong? Ang atong tumong kay ma-perfect sila. Dili ta dayon musubo, oh, atong pagtulunan karon, ang life lesson, oh, nana ba kay kopya? O sige, basahon. Paragraph one, paragraph two, ingon pa sa atong igsoon, Joel, pakaman anak, babay na.
So, mao, mao kini ang atong ibuhat. Bisan sa Manila. Bisan sa Manila, no? Usay ako, mo lang karon, nagpasalamat pod ko. Naamguhan pod ko. Naamguhan pod ko. Usay sa among small group. Muingon ang igsoon, igsoon, gipadala nako ang material sa imong messenger. Palihog i-print. I-print pod nako. Dala-dala na nako. O, pakahuman sa kaon, o mga igsoon, sugod na ta. O, pakahuman, mag mangaon pa man mi. Usay mangaon, mag-prepare. Mga igsoon, nag-istorya pa man. O mga igsoon, um, magsugod na ta, sugod na ta. O, magbasa na ta. O, share na, share na kada usa. O, ikaw na lang. Ah, o brother, ikaw na lang dili pa nag-share. Share na. O, share. Human na tayo. O, uli na. So, this is not the way. The way is what? The considering one another. That's why there is fellowship. Then after the fellowship, anong susunod? Automatically prayer. No? Nakaingon ka, imong igsoon naa siya'y sakit. Dili, dili ta moingon na, oh, atong iampo atong igsoon, naa man siya'y cancer. Oh, naa man siya'y sakit. Pero yung nalaman mo yung kapatid, ano yung sitwasyon niya, iba yung prayer natin. Our prayer will be different. Mas lalim, mas mabigat, mas concerned. Pag yung anak mo, anak mo, may nangyari sa anak mo, iba yung prayer mo. It's, it's very deep. No? Kasi kilala mo yung anak mo. Mas malalim. Lord Jesus, remember my daughter, my son. It should be the, our attitude toward the brothers and sisters. Kaya nga, today, the church is what? The brotherly love. Philadelphia, we should have this brotherly love. Uh, the Lord, the Lord is a very practical person. No? The Lord even weep. The Lord is even weep. Uh, we should not be so, uh, I'm not saying na lagi tayong emotional. Of course, Paul is also emotional. We also should be sober. Malinaw ating pag-iisip. Hindi lang dahil nanginahanglan siya og pera, hatag dayon, dili pod. May the Lord give us wisdom, no? Kabalo pod. Na ay uban, sabi nga ni Brother Joel, sa small group na uban Judas, Ah, di ba? Na yung uban po, ma madali ra masuko, pero the Lord is perfect. So, may the Lord give us wisdom. Then after that is what? The, the fellowship, then after that, the what we call the mutual concern. The cherishing, no? And the shepherding. Dito na masi-shepherd yung kapatid. Kaya mga kapatid, uh, itong bagay na to, na sinasabi natin, is all what? Of course, in the book, binasa natin. Uh, yung sharing namin is based on the, the, the practical fellowship of the small group. But, up, apan, dunay napaka, para sa akong kaugalingon, dunay isa ka mga importante. Duna tay unsa man, espiritu. Duna tay espiritu. And the Lord is what? The Lord is now dwelling in our spirit. Nga naman usahay, uh, it's not a matter of, uh, you know, formality, no? Uh, ingon ni Igsoon Joel, ni Igsoon Jess, o ni Brother Jim, na kinahanglan daw mag-fellowship lang sa ata. So, ugma ay next week atong small group, ingon ani atong buhaton. Mangutana lang sa ata. Uh, Igsoon, kumusta man ka? Kay mao man na sugod fellowship. Pakahuman ay mag-ampo na ta. So, it's still a traditional way. Then, nga naman dili nato ma-practice? Many times, we are not turning to our spirit. Dili ta namuhi sa meeting life. Kaya nga, ang sabi ng kapatid, today, ano yung mahalaga? Number one is what you are. Kung sino ka. Kung sino ka. Sino ba ako? I am a Christian. Mga Kristiyano ta. Ano ba yung living natin? That's why the Lord, the, our brother advised us. Sabi ni Brother Kapatid Lee, first, we need to confess from our failures. Marami tayong pagkukulang. Marami tayong mga mali.
And then, we need to confess from criticizing others. Yung small group, hindi yan lugar para maging marites. Sino nagsabi marites? <laughs>
Oo, pasyalan lang.
Hindi yan lugar. It's not a social, social, parang mga social club. And uh, a small group should start from us. That's why we need to confess from uh, criticizing others. Many times, hindi lang mga sister, mga brother ko. Uh, di, sa nag-istorya ka, wala na ka nakalingat, nag-criticize na diay ka. Then you speak evil against the brother. Then you speak idle words. Mga bagay, mga mga salitang hindi naman tama. That is why we need to confess. And we need to confess daily. Adlaw-adlaw. We are a very simple person. Makasalanan tayo. Uh, may the Lord save us from this situation. And may we speak Christ. Atong panultingon si Kristo. Speak the Word. At yung ating pamumuhay ay mababago. Kahit wala ka sa meeting, wala ka sa meeting, but your life is a meeting life. Uh, sa una, sa una, akong uh, I, I witnessed when I was in college, no? Nag, the, the church life in Mindanao, nagsugod pa man. Mga igsoon, naglakaw sila, nag-ampo na, nagkanta na. Pag, pag abot sa meeting, wala na. Puno na ang espiritu. Karon wala ka sa meeting, sige na istorya, sige na istorya. Then we mga igsoon, mga igsoon, magkanta na ta. Mga igsoon, dili ta moingon na sa una ingon ana, dili. Atong bansayon ang atong espiritu. Ang Ginoo naa sa atong sulod. Naa diha. Dili na wala ang Ginoo. Nagkulang ta kung magbansay sa espiritu. Nga naman maghulat pa man ta sa butang na naa sa ato. Usay usay may pa man ko, muadto ko sa bukid kay mag-ampo ko didto. Pag-abot mo sa bukid, nakakita ka sa kabaw, gawgaw ka, nasuko pa ka.
Pero ang atong espiritu, ang Ginoo na sa atong espiritu. The Lord is now in our spirit. What we need just is to turn to the Lord. And we need to continue. Anong sinabi sa Acts chapter two verse forty-six? Continually steadfastly from house to house. Steadfastly. Ano kung sa man sa Bisaya? Lig-on nagpadayon. Dili lang nagpadayon, kundi lig-on. Steadfastly. Mao ni ang mga butang na kinahanglan nato magpadayon. Kung dili ta magpadayon ang atong pagkakristohanong kinabuhi, usik lamang. Usay mo na sa meeting, giluya man ta. Nagluya. Giluya tanan. Kay nagapos. Amo ta nagapos. Ang mga igsoong babae nagapos sa ilang mga gibuhat sa balay. Unya maglaba pa man ko. Unya maghinlo pa man ko. Ang mga bana po. Naa pa man ko'y mga transaksyon. Na ako'y trabaho. Gigapos ta. Ako po, usay, magapos ko. Naa ka sa meeting, naguna-una ka o kung sa man. Pila na ka akong kitaon. Basig nalugi ko diri, nalugi ko dito. Sa mga nagtrabaho. Mao na mga igsoon, kinahanglan ta ma- mawala sa pagkagapos. Ingon sa igsoon, kung lima mo, napulo mo sa panagkatigom, isa lang diha ang makawala sa gapos, tanan makawala. Mao nang mga igsoon, manguna ka. Kung kamo tanan nagapos, paguli nyo, kapos gyapon mo. Mao nang kinahanglan ta ma-release. Mabuhay. We need to be living and refreshed. Ah, uh, mao nang kani isa ka buluhaton sa Ginoo na nagpamulong siya karon. Mao nang salamat sa Church in Oroquieta, Church in Ozamiz kay ako po ning ipaambit sa Church in Manila. Katong sa katong may aging adlaw, nagkuyog ko sa isa ka igsoon, nag-drive siya. Nag-share ko sa iya, anang small group. Ingon ko, practice ka ako niya. Pero ako siyang gisharean. Sabi niya sa akin, ah, ganun pa brother, hindi ko alam, ganyan pala small group. Nagulat ako, hindi niya alam.
Sabi ko, oh, ganito. Uh, brother, ito yung isi-share ko sa Oroquieta. Oh, pala, brother, maganda pala yan. Then, tamang-tama rin dun sa elders meeting, sabi nila, ito yung i-share natin. So the Lord now is speaking. I can confirm. Kaya today, na tingali mga kabalaka sa gawas, uh, mga giyera sa gawas, kita mga igsoon magpadayon lamang. Kay naay goal ang Ginoo. The goal is what? For the perfecting of the saints unto the work of the ministry, for the building up of the body of Christ. Ito yung binabanggit sa Ephesians chapter four verse twelve. Yung sinabi ko kanina, mga example kanina, from kinder, elementary, high school, hanggang college. Ang goal natin sa isang bata, maging college siya, maging doktor, maging engineer. Pero nagsimula tayo sa laro-laro lamang. Huwag kayong mag-alala, mga kapatid. Yung pagtatanong niyo sa kapatid, brother, may diabetes ka pala. Sister, kulang pala ang pang-tuition mo. Hindi ito mga bagay na hindi importante. Importante ito. Yun ang mga bagay na dadalhin tayo sa unto the perfecting of the saints. Kaya, alam mo, yung mga bata, inaaral mula kinder hanggang college, yung mga magulang, nag-anto sila. Usay, wala na sila, wala na sila, dili na sila mupalit sa ilang sinina, kay unaw nila ang mga bata. Dili na sila mukaon og lami, kay unaw ng pang-tuition. Ingon pud ani ang atong pagtagad sa mga igsoon. Kung natay inaalaga ang mga kapatid, iba yung pamumuhay natin. If you are caring for uh, one or two sisters or brother, iba yung pamumuhay mo. Bakit yung mga parents, stricto sila? Kasi meron silang mga inalaga ang mga anak. Usahay na ay sudan na lami. Ang misis ko minsan magluto, apat kami. Dalawa anak ko, dalawa rin kami. Di apat lang kami sa bahay. Magbili siya ng isda, dalawa na malaki. Ay, dalawa, sorry. Hatiin niya. Yung isa may ulo, ah, dalawang ulo. Ah, alam mo, yung mga parents, siyempre yung gusto mo, yung anak mo, yung masarap. Hindi nila kakainin yung dulo, yung yung quick, ano ba din? The, Ikaw. At bihira rin kainin yung ulo. So sabi ko sa asawa ko, akin na lang yung yung ikog. Ah, ah, ikog. Sabi na sa okay lang, kunin. Sabi ko, wag na. Sa kanila na yung main, main part. So ganyan tayo mga parents. Okay lang, magtiis ka, maraming tinik doon eh. Alam mo, kagabi, dinala kami nila sa isang kainan. Naku, nakain ko yung tinik. Lord Jesus, sabi ko, baka dalhin ako nila sa ospital. Pero lumahos. Praise the Lord. Sabi ko, nagpunta ako rito, baka ako pa yung problema nila. Pero praise the Lord. So, ganyan. Yung tinik, brother. And then, because we care. You know, uh, I experienced nung na, kapal, kung makadangag ka o mga young people, nakadangag ko sa una, young people, kung na ako'y gi, gi, inaalaga ang kapatid, maingat ako. I, I care, no? Ma, imong pagsinina, imong pag-istorya, you care. Ano man, doon na kay mayroon kang inaalagaan. Somewhat with your children. Maingat ka magsalita. Minsan, nag-away ka ng asawa mo, o as much as possible, ginagmay lang. Nga naman di ay, na naman yung anak niya, nga naman di ay, wala mo buhat. Pugog-pugog pa ka. Mo, usahay ka ng mga bata, maka, makatabang po. Muna dili na ka makarelease sa imong kasuko. Nga naman di ay. Ah, dili, dili na ka. Kahit kung blur ka, naman yung mga anak. So this is the way we treat the young ones. So praise the Lord. Uh, I don't know. Uh, <laughs> is it time na? Okay, okay. Uh, anyway, I know, uh, sabi ko nga, uh, what we share is uh, the practical matters about the caring, no? We got so many verses. Kahit yung mga kayo, alam niyo naman in the, in uh, Mindanao, uh, marami tayong mga versikulo. But all these things na mininsahe sa atin ng kapatid, these are our practical matters. Uh, of course, uh, this is not the goal. Sabi ko nga sa inyo, no? This is not the goal. So today, dito sa in the church life, we should continue our small group. Mupadayon ta sa atong uh, gagmay nga panag gamay nga panag, panagkatigom. So, It's not a formula. It's not formalities. Kinahanglan ta mo balik sa basic. Kinahanglan ta mo turn to our spirit. Ay atong daily living, atong daily living. Napaka-importante. Hindi dapat, ang meeting is not an exhibition. Our, our meeting should be exhibition of Christ. Sa small group is very practical kasi kilala ka ng mga kapatid. Kilala ka. Kilala. Yun ang place na kilala ka. Kaya there is a mutual care. But of course, hindi lang tayo kontento dun sa small group na yun. There should be what? An increase. The goal is also what? To gain people. The Lord what? Sabi ng Panginoon, okay, uh, sorry ah, parang pupunta na ako dun sa next topic, but I will not speak about that. Parang, nag, kasi doon rin tayo papunta eh. Kaya yung salita kasi natin, papunta rin doon. Pero I will not go there, no? Uh, hindi pa tayo papunta doon. Uh, so the Lord is today speaking, no? Amen.